Unang-una sa lahat mga idol, ang maganda rito kay Vanderbilt ay versatile siya. Sa mga hindi nakaalam kung ano ang ibig sabihin ng salitang ito, ang versatile according kay Google ay able to adapt or be adapted to many different functions or activities. Yan exactly si Vanderbilt. Marami siyang kayang gawin para sa kanyang team, especially sa depensa. Tulad dito na siya talaga ang nakatoka sa pag-pick up kay Luka na basically isang point guard. Ang isang bagay na nagpapa-versatile kay Vanderbilt ay yung height niya. six feet and eight inches yan. Hindi siya masyadong matangkad para basta-basta na lang iwanan ng mga gwardya, pero hindi rin naman siya masyadong maliit para bulihin ng mga big man pag nasa loob siya. That's why gustong gusto ko tong clip na ito mula sa Lakers. Noong dumaan si Luka sa screen ay nag-switch si A D sa kanya, sabay itong si Vando ay napunta naman sa center ng Mavs na si Dwight Powell. Easy switch lang at hindi na nila kailangan pang mag-alala kung may mismatch dito sa ilalim dahil hindi naman masyado. Ito masasabi mong mismatch pa rin pero when healthy kasi si A D ang pinaka-versatile na big man sa liga kasama ni Giannis. Kahit na medyo iniwan siya ni Luka rito, may rim protection pa rin sila with Vanderbilt sa loob. Check na check nila si Luka sa play na ito. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo pong mag-register ay i-click nyo lang ang link sa ating pinned comment sa baba at ganun din sa ating description box. I-type nyo rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to seven thousand pesos na bonus points sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin nyo lang syempre na magiging responsable kayo sa inyong pag-bet. Ganda rin ang pagkakadodge niya sa screen dito para makahabol pa rin siya kay Luka. Ang hirap gawin yan dahil may screen nga na pumipigil sa kanya pero kinaya pa rin naman niya at nakontest pa ang floater. Wala siyang stats dyan na kahit ano pero malaking bagay na rin yan para sa comeback nila na ito. Madalas hindi rin kasali si Vando sa mga plays ng kanyang team sa opensa, limitado lang rin naman kasi siya at hindi gaanong shooter. Pero look at his activity. Titira si A D at scouted na to ng kalaban na talagang humahustle para sa offensive board to the point na tinitignan siya ni Luka para i-box out siya. Then after nyan, rekta kagad siya sa pag-pressure kay Doncic. Pure hustle talaga and again, walang stats yun.
Sumubok na ngayon na paalisin ng Dallas tong si Vando kay Luka sa pamamagitan ng back screen. Kita natin na si Malik Beasley na ang tumatao na hindi rin naman masyadong masama. Pero clearly mas madadalian si Luka sa pag-score dito kumpara mo kay Vando at ayan, pinosehan na ni Doncic. Now mga idol, para lalong madalian si Luka ay lilipat po itong si Bullock na tao ngayon ni Vanderbilt sa weak side para lalong magkaroon ng espasyo si Luka. Though sumugal si Vanderbilt at hindi siya sumunod kay Bullock, bagkos ay pinressure na lang si Luka sa double team. Ngayon, ang mahihirapan dito ay si Lebron dahil kailangan niyang i-cover tong si Bullock at yung tao niya na si Holiday. And batiin na rin natin yung malupitang decision making ni Luka. Kitang-kita ni Lebron si Holiday dito, so malamang baka maagaw lang niya yung bola kung ipapasa niya doon. That's why nag-decide siya na mag-skip pass doon sa player na nasa likuran ni Lebron. Simple lang yon pero under pressure ay mahirap gawin yon. Most of the time sa mga karaniwang players ay i-give up na lang nila yung bola sa player na una nilang makikita para mawala ang pressure sa kanila. Pero not Luka. Now tignan nyo, nasa ere pa lang tong bola papunta kay Bullock pero si Vando ay nagsisimula nung umalis kay Luka. Okay na eh. Hindi na threat si Luka masyado dahil wala naman na sa kanya yung bola. Sabay itong si Lebron, nakarecover naman ng maayos kay Bullock. Importante rin yung ginawa ni Vanderbilt na yon na hindi lang siya basta nanood na lang dahil nawala na yung bola kay Luka. Hindi siya nag-ball watch at nanatiling active pa rin. This time, walang nag-check kay Vanderbilt sa pursuit niya ng offensive rebound at ayun, nakuha niya yung fifty fifty ball. Hindi ko alam kung pagod na ba talaga si Luka dito pero hindi mo pwedeng sabihin sa akin na walang epekto yung pag-pressure ni Vando sa kanya. Sa buong possession ay tumayo lang po si Luka dyan sa right corner at pina-operate ang mga kakampi niya. Ang ganda rin itong simpleng pagtulong lang din niya dahil may kalaban na nagka-cut. Para lang sigurado na walang knockout play na mangyayari. Para sa akin mga idol, medyo malapit si Vanderbilt sa kung ano ang epekto ni Draymond Green sa Warriors kung depensa ang ating pag-uusapan. Active sila parate at yun nga, versatile. Kayang pumalag sa kung sino man yung tinatapatan nila sa floor. Para rin siyang Alex Caruso in a way na may ginagawa siyang hindi naman po nakikita sa box score pero mahalaga pa rin sa kanyang team. This game po ay nagtala si Vando ng fifteen points, seventeen rebounds and four steals. Kayo ba mga idol, nakita nyo rin ba to sa kanya?
Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay papindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.